Hello guys, welcome back po Coins T V. Uh, for today's video guys, itutuloy nga natin yung ating coin hunting. At uh, ito po yung kalahati nung nauna natin. At doon nga po ay wala tayong nakuhang semi hard to find or hard to find. Ang nakuha po natin doon ay yung year two thousand three na magnetic. At napakarami ko na rin po nun, pero ikinip ko pa rin yun guys. Meron na po sigurong walong piraso yung sa akin nun na nakatabi. Okay guys, bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa mga bagong subscriber po natin. Welcome back, ay welcome po sa Coins T V. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel, uh, pasuyo na po ng subscribe button at i-like po natin ang ating video at i-share po natin sa mga kaibigan natin. At yung bell button po para po maging updated ka nga po sa mga susunod pa natin coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin. fifty pesos po ulit to guys. Okay, first coin natin guys, N G C. Year twenty eighteen. Common. Next coin, year twenty fifteen ng B S P series. At ne-, next coin natin, year twenty nineteen, N G C. At next natin, twenty fifteen ulit. Next coin, B S P pa rin, another twenty fifteen. Next coin natin, N G C, year twenty nineteen, low mint mark. Okay, next coin, year twenty ten, common. Next coin natin, twenty fifteen ulit, die one. Next coin natin, another, uh, twenty seventeen. Dami ko na rin nun, twenty seventeen na die three. Okay, next coin natin, twenty fourteen. Next coin, year two thousand nine. Next coin, year twenty sixteen. Marami na rin ako nito na die three.
Okay, next coin. nineteen ninety-seven. Hindi na rin kagandahan yung kanyang condition. Common. Okay, next coin natin. Year twenty nineteen ulit na low mint mark. Common. Next coin natin, year twenty ten. Common. Next coin natin, year twenty nineteen ulit, upper mint mark. Common. Next coin natin, B S P. Year twenty fourteen. Common yan. Next coin natin, year twenty ten. Common. Next coin natin is year twenty twelve. Common. At ang ating last coin guys sa ating first batch, year twenty oh nine. Okay. Wala tayong nakuha sa ating first batch. Tingnan po natin sa ating pangalawang batch. Okay, first coin natin guys, B S P. Year twenty twelve. Common. Next coin natin, year two thousand fourteen. May ano siya guys, oh. May butas. Dami ko pong nakikitang ganito, kaya normal lang yan guys. Common na error. Okay, next coin natin, year twenty eighteen. Common yan. Next coin natin, twenty fifteen. Next coin natin, year twenty eighteen. Common. Next coin natin, uy, two thousand three ulit to guys. Diba? Nakakuha na tayo nito dun sa una. Pero ito pa rin, meron pa rin siya, two thousand three, at may pagka-frost yung likod nito ah. Yung una po ay hindi eh. Okay. Siyempre, non-magnetic to eh. Magnetic. Okay guys, ikikip rin natin to. Magnetic din to, katulad nung nauna nating nakuha na two thousand three, at ito ay parang may pagka-frost yung likod. Parang obverse frost. Okay, yan ka muna. Kikip natin ulit yun, two thousand three. Next coin natin. Uy, two thousand three na naman.
Okay, itatry natin kung magnetic to guys. Ikikip ulit din natin to. Ay, non-magnetic guys. Ibig, pero ang ganda ng kondisyon nito sa non-magnetic ah. Tatabi rin natin to guys. Okay, dalawa. Ang daming two thousand three sa plastic na to ah. Okay, next coin natin, year twenty nineteen, low mint mark, common. Next coin natin, year twenty fifteen. Next coin natin, year twenty eighteen. Next coin, B S P, year twenty seventeen, common. At ito na, may bagong luma na naman. Next coin natin, year twenty ten. Pangit lang pala yung kondisyon. Ah, year two thousand. Non-magnetic to guys. Oh. Kala ko magnetic. Yung isa pala dumidikit. Non-magnetic guys. Common lang din to guys. Pero ganda pa ng condition nito. Good pa, good condition pa to. Okay, dyan ka. Konting linis lang yun. Okay, next coin natin. Year twenty seventeen. Next coin natin, year twenty ten. At ang ating last coin sa ating second batch guys, year twenty seventeen. Okay. Puro common yung ating nakukuha guys. Pero maganda naman yung condition kaya ikikip natin yan pang reserba. Okay, kumusta po sa mga kapwa nating coin hunter dyan? Sa mga idol nating coin collectors, shoutout po sa inyong lahat. Uh, kumusta po kayo? Happy hunting po. Okay. Next coin natin, year twenty fifteen. Common. Next coin natin, twenty nineteen, upper mint mark. Common. Next coin natin, B S P naman, year twenty eleven. Common. At next coin natin, year twenty eighteen. Common. Next coin natin, year twenty eighteen.
Common. Next coin natin, B S P naman tayo, year twenty fifteen. Common. Next coin natin, year twenty ten. Common. Next coin natin, N G C, year twenty eighteen. Common. Next coin natin, year twenty ten. Common. Next coin natin, twenty eighteen. Common. Next coin natin, B S P twenty fifteen. Common. At ang ating finally and last coin sa ating coin hunting, year twenty eighteen. Okay, ayan nga guys. Tatlo ang nakuha natin sa worth of one hundred ay nakaapat tayo guys. Tatlong two thousand three. Dalawang magnetic at isang non-magnetic na maganda ang kondisyon guys. Oh. Tingnan nyo po kung alin dyan ang magnetic. Ayo. Yung dalawa po hindi. Non-magnetic. Pero itong two thousand three na to, ang ganda pa guys. Kaya ikikip natin tong non-magnetic na to na two thousand three. Okay. Ang record po sa numista nito, ang frequency po niya ay twenty-six percent. So malaki-laki rin. Kaya common lang din po ang ganitong coins. At ang price appraisal po na naka-record dito sa Numista, sa good condition po ay six pesos at ninety centavos. At sa very good condition naman po ay same lang po ng good, six pesos and ninety centavos. At sa fine condition naman po ay twelve pesos. At sa very fine ay fifteen pesos. Sa extra fine po ay same lang po sila ng very fine, fifteen pesos. At sa A U condition ay twenty-two pesos. At sa uncirculated naman po ay fifty-one pesos. So hindi na masama kung may hawak kayong A U condition at uncirculated. Kung magkikip po kayo ng mga ganitong common guys, ang ikip po natin ay yung A U condition at uncirculated. Ito, ano siguro to, good condition to. Pero ikikip ko pa rin to guys. At lilinisin lang natin to. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting series. Keep safe po guys. God bless. Marami pong salamat.